Kamoymoy, welcome back to my video. Dito tayo ngayon. Kita nyo yan. Gagawa tayo nito. Hanggang maluto. Kita mo yung lutuan. Nasa province pala tayo, guys, ah. Ayan. Aray ko, put. Kasi lutong bahay nga siya. Wag yan kasi masakit yan pag napaso. Nasusunog din yan yung... Akala ko. Ayan, guys, malapit na siyang maluto pag ganitong ano. Pero hindi pa yan, may balat pa yan, ah. Ginaganito yung pag may balat pa. Dinudurog. Kaya nagkaroon ako ng ganito. Yan, balik natin kasi medyo hilaw pa siya. Sayang. Balik natin. Guys, pag sa kahoy kasi siya niluluto, mas malasa at mas nandoon nakikita yung ano. Pero option niyo yan, kung wala naman kayong kahoy, pwede naman sa ano, kahit saan nyo lulutuin. Basta maluto siya. Pag ganito, hindi pa yan luto, guys, ha. Malalaman nyo yan kasi maghihiwalay yan. Balik natin, malinis naman yan.
Tsaka, wala naman tao dito. Tingnan mo, ako lang mag-isa. Tsaka cameraman. Ganito yan pag tuduro, guys, oh. Yan, sa ganito kasi hindi pa pwede. Medyo hilaw pa siya. So, ibig sabihin, okay pa yan. Balik ulit. Lagi masunog. Malalaman nyo yan dito. Pag maghihiwalay na siya o nadudurog. Ayan, nahihiwalay yan. Ayan, nahihiwalay. Hilaw pa siya. Balik natin ulit. Ayan, nakaganyan siya. Aray ko, ang painit. Ayan, oh, ganito po yung ano niya. Ayan. Ayan. Ayan, pwede natin tikman. Guys, ganito pala yan, 5,000. Ayan, ganito ginagawa namin. Malamig na po to, guys, ha.
Magkuan yan kay Erning, matagal na eh.
Ito, guys, oh. Ayan.